Oo.
Ang hangin.
May internet din ako dyan. Baka gusto mo makiconnect. Ba- pero baka manonood ka na lang, <laughs> kuya. Ay, may dito naman siya eh. May SIM card.
Saan ka nagpapaload ng dito dito?
Hindi, may internet ako.
Alam mo magiging bintana namin?
Ano kaya? <laughs>
Bintana ng <laughs> mga bintana dati. Kaganyan lang namin. Eh.
Ay, yung kwan. Jealousy? Jealousy?
Hindi. Eh, yung, oh, yung isang jealousy, yung ginaganyan.
Oo.
Ano ba tawag doon?
Slide.
Sliding.
Yung slide, sliding ba natin? Ha?
Ikaw.
Lalagyan na one by one?
Oh, bahala ka.
Dapat mal- yung maluwang para gusto niyo presko.
Pwede.
Kwan.
Oh, yung maluwang do. Ay, nandyan naman yung ano eh, no? Maluwang.
<clears throat> Pero kung gusto niyong magpahangin, pag summer yon.
Lalagyan, lalagyan.
Dapat may bintana ka pag summer eh. Para di ka na mag-aircon.
Oo.
Palagyan mo ba aircon kaya?
Ang daming bintana nun eh. Hindi.
Ah. Saka na pag may ano, kuryente talaga.
Sa bagay, ito, oh, mainit pa rin, no?
Hmm, eh, si Kuya Melvin magpa-aircon yata eh.
Oo, oh, magpapa-aircon yan.
<laughs>
Puro semento yun.
Pero malamig na din. Ngayon nga eh.
Ngayon, ngayon malamig na, no?
O, tanghaling tapat pa eh, mahal- malamig na eh.
Oo, malamig eh.
Mainit ka eh.
Ha?
Mainit eh.
Hindi, pag, pag summer to, init dito.
Sobra talaga pag summer.
Summer.
Ayun, lalaki yan ha. Saan nyo nabili yan?
Hmm. Oo, malalaki na ngayon.
Ganda yan, matibay yan sa tag-init. Yung sa akin, two hundred yata yung bili ko isa.
Tumubo na.
Tum nakakuha niya yung El Nino.
Dapat pala.
Nakaligtas siya. Kahit hindi, hindi na kuwan siya na didiligan
Dapat pala yan din, nasa ila, nasa ilong ng ano daw eh.
ng saging.
Oo, oh, mga ganun.
Dapat tamnan mo ng saging yung sa tabi. Ganun yung ginawa ko, kaya may saging-saging ako dyan eh.
Ayan pala.
Ano saging to?
Tataniman.
Ano to? Kay attorney to eh.
Ano saging yan?
Mga kwan yan eh. Ano yun yung saba?
Pag ano do, tanim ka dyan ng ano, kamoteng kahoy.
Oh, tat
Daw may kamote. Eh, namatay na yung kamote.
May saan nakakuha ditong ba baging, kam, ano, kamote, baging.
May kamote ako dyan, kuya. Kuha kayo dyan.
Baging?
Ano yung baging? <clears throat> Pero yan lang yung nabuhay eh. Meron pa yata konti sa taas.
Yan, pwede na itanim yan, ano.
Hmm, pwede. Cut-cut lang naman yan eh.
Cut lang.